Hello, what's up? Ayan, good afternoon. Ayan, nandito si Leber Boy, ano, sa area po ng Barangay Bunga. Nakausap natin si Sir Vigo, ano, noong nakaraan. Bumili po tayo ng kanyang mga saha ng lakatan. Yung pinost ko po nakaraan, ano, na pinalinisan po nating bukid ay tatamnan po natin ng lakatan. Ayan, mga katropa pips, ito, oh. Ito yung sample ng saha, oh. Ito yung mga saha ni Sir Vigo dito po sa area ng Bunga. Binibigay lang po ng mura po sa atin, ano, yung mga saha po na ito. At least mag-invest po tayo ng lakatan. Tingnan natin kung ano yung magiging outcome po niya pagdating ng oras na bubunga. Alagaan din po natin. Ito ay mahigit 500 piraso po na saha po ng lakatan na siyang itatanim po natin doon sa bukid ni Papa Bear. Ayan, thank you kay Sir Vigo, ano. At tingnan natin. Ito si Sir, oh. Hi ka muna, sir, sa vlog ko, sir. Hello. Ayan, ito si Sir Vigo. Ayan, si Sir Vigo dito po sa area po ng Bunga. Malawak po yung taniman po niya ng lakatan. At nagtitinda po siya ng ano, ng mga saha po ng lakatan. Ayan, i-attach ko rin po yung contact number po niya. At least kahit papaano, kung gusto po ninyo. O di kaya, dumire kayo message sa akin. Para mayroon din ako, no? <laughs> Dumire kayo message sa akin. O di kaya, pumunta din po kayo dito sa Bunga lang po. Nagtitinda po siya ng mga saha po ng kanyang lakatan. Ayan, para ma-expand naman po sa mga kababayan po natin dito sa Mambusao, kung saan man po. Gano'n po kaganda ang lakatan, sir? Ang kitaan sa lakatan, sir?
Oh, maganda, maganda ang kita at lakatan.
O yan, kaya ano, naengganyo din tayo mag-invest po ng lakatan. Ito, kumuha tayo kay sir ng 500 piraso ng lakatan. Ay, mayroon din po tayong free noon pag marami pong kukunin natin. Ayan, sa mga kababayan po namin, magtanim na po tayo. Umulan na po, mga kababayan. Magtanim po tayo ng saging. Ano, invest tayo ng lakatan. Si sir, napatunayan na maganda yung lakatan. Di ba, sir, maganda, sir?
Oo, maganda, maganda ang kita.
Kaya, subukan din po natin, ano, mga kababayan. And thank you so much, sir.
Maganda ang kita.
Thank you, kid. Thank you.
Thank you.
Thank you. Sa mga kababayan po namin, muli, inanyayahan po namin kayo. Tumanim din po tayo, mga ka-farmers po natin, ng kung anong maganda sa inyo pong area. Pero maganda yung saging. Kaya subukan po natin magtanim po ng saging. Ayan, sige po. Salamat po sa mga kababayan po natin. Shout out kay Papa Bear at saka kay Mama Bear. Ayan, bumili na tayo ng saha sa inyong bukid. Ano? Thank you po. Bye-bye po, mga katropa pips. Sir, thank you po.
Bye. Thank you.